Ayan. O, Kuya Rab, ikaw naman na magsandok, ha? Ayan, ayan, tapos na. Ayan, mga kababayan, oh, tignan nyo. Napakasarap ng luto ni Daddy Frankie, oh. Ah, sinigang na pata. Kami nang bahala dito para may prinsesa na ang ano, Team Daddy Frankie. Ayan, mga kababayan, no? Para ano, para magka
Ito?
magkamantika yung utak namin dito. Pagluto ko sila ng ano, sinigang na pata.
<laughs>
Oo. Gusto mo yan, te? Sinigang? Ako naman magluluto ngayon.
Mamantika na yan!
Ha?
Mamantika na yan. Eh, alam mo naman yan, yan ang pinakaano ng mga paa ng baboy.
Kaya nga, kaya nga ang oh, ang ulam natin ngayon, sinigang na pata.
Yan ang sariwang baboy. Pata. Pata.
Ako muna magluluto.
Magayat na ako.
Ah, hindi, ako na magagayat kasi ako magluluto.
Ako. O, bahala ka dyan. Sige na nga, mag-vlog ka na nga.
Kasi
Okay, bye. Bye.
kahapon, kahapon, kahapon nagluto mga kababayan si Ate Nemy.
Okay, tama yan, tama yan.
Pin, pinaglo, niluto niya lahat ng pansit namin kasama daw kapitbahay.
O, ngayon, ang hamon.
<laughs>
Hindi, nagpasalamat lang ako, Daddy. Eh, huwag mo na ano yun.
Oh.
Excited yun kasi nasira yung gate.
Oh.
Pasasalamat yun. Bakit kailangan? Pati ba naman yun? Grabe naman. Sino nag-send?
Ha?
Ah, grabe, tita tita Ah, nag-send ba?
Yung kapitbahay, oh, sinabi niya, Daddy Frankie, yung Ate Nemy mo, binigyan kami ng pansit.
Oh, sobra yun. Kay Ginoo, pati ba naman yun? May ano pa?
Kaya, siyempre, alam, alam kong pagod ka, kaya ako naman ang magluluto ngayon.
Ikaw talaga.
Ipagluluto kita, tikman mo naman.
Sige na, bahala kayo sa buhay nyo.
Tikman mo naman yung luto ni Daddy Frankie, ah. Masarap to. Ha? Alam, medyo delay na kami mga kababayan.
Bahala kayo sa buhay.
Pero okay lang yan. Importante, masarap. Si Angel nandun sa kwarto, nagpap- nagpapatulog pa ng anak. Katatapos lang naligo ng baby niya, mga kababayan. Kaya, tulog. Pagkagising, sakto yan mga kababayan. Luto na tong sinigang. Hindi naman kami maaga nag-almusal eh. Kaya okay lang medyo late itong aming uh, lunch. Wala sa oras yung lunch namin mga kababayan kasi ang dami namang ano dyan, uh, prutas. Na pag nagutom pwede kumain.
Ayan, oh. Yung almusal kanina mga kababayan, luto ni Ate Nemy yan. Sapchuy. Ano yung sapchuy? Ate Nemy?
Ewan ko. Kayo na magluto.
Ikaw naman, extra lang ako. Ikaw naman. Yan. Sinigang. Pinakamasarap na panghalo sa ano, sinigang, gabi. Yun, no? Tapos tamarin with gabi rin. Naku! Sarap nito. Yan, tapos lalaki ng gabi, no? Ate Nemy, tingnan mo yung gabi ko, oh. <laughs> Napaso yung camera. <coughs> Kala ko napano ka na, bro.
Mainit pa yan.
Ha?
Mainit.
<laughs> Yan. Mga kababayan, anong uh, pagkakaiba ng uh, tiga Bisaya? Hindi sa pag-ano, ah. Ang tanong ko lang dyan mga kababayan, anong pagkakaiba pag nagbalat ang Bisaya saka dito sa Katagalugan? Alam mo mon kung anong pagkakaiba?
Ano?
Ha?
Ano?
Pag nagbalat ng kung ano? Comment nyo nga dyan mga kababayan. Sige.
Pabaliktad.
Oo, kasi yung mga, yung biyanan ko sa Surigao, napasyal ako dun sa lugar nila. Sinisita nila pag ako nagbalat. Eh, nakita ko yung pagbabalat nila. Tayo mga tiga Manila, dito sa probinsya natin, especially sa Pangasinan, pag nagbalat, papasok. Pero yung mga Tagalog, palabas. Yan ang pagkakaiba, di ba? Ganito, oh. Sa Tagalog, ganito naman. Yan. Yan. Pero hindi ako sanay, eh. <laughs> Mas sanay ako sa papasok. Di ba? Yan. Para hindi na ako marunong, ah. <laughs> Hmm? Tampo si Ate Meli. Ay, Ate Meli. Ate Nemy, mga kababayan, gusto niya siya magluto. Kaya pag siya nagluto, talagang yung isang menu, <laughs> maraming menu gagawin niya. Magaling si Ate Nemy. Marami siyang alam na menu. Ate Nemy, ligo ka na ha. Punta tayo sa ano?
Nakaligo na ako.
Ay, okay. O, pagkatapos nating mag-lunch, pagkatapos nating kumain, tsaka punta tayo sa doktor, ha?
Now.
Para bigyan tayo ng vitamins. Wala na rin akong vitamins, eh.
Kuya Rab! Lika dito! Okay, ready ka na? Okay. Pagkatapos nating mag-lunch, alis tayo ha.
Kayo na lang, maiwan ako dito.
Hindi ah, kasama ka, iwan natin si, si Rab na lang iwan natin.
Ako. Kayo talaga.
Oo, iwan natin si Rab, siya naman.
Hindi ko sinabi ako, habulin ninyo eh.
Ha?
Kung ipapaya lang ninyo, kayo mag-asikaso lahat.
Bakit?
Kung sa inyo, kayo na mag-asikaso, di na ako kakain.
Ay, hindi ah, kakain ka rin, ikaw naman.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Huwag niyo na ako tama na, ayoko na.
Pag ikaw nagluto, kumakain ako. Ayan, good morning mga kababayan, no? Ayan. Pagluluto. Ako na, kahapon kasi ang nagluto ng ulam is si Ate Nemy. Eh, ngayon, medyo maluwag yung time. Kaya magluluto naman ngayon ako. Pagluluto ko sila ng ano, sinigang na pata, mga kababayan. Para magkasabaw naman. Si Angel nandyan, pinapatulog yung anak kasi katatapos lang maligo. Sakto yun mga kababayan, paggising ng bata, luto na rin tong ating uh, sinigang na pata. May sinaing naman na eh. Hindi kami maaga mag-lunch ma ay mag, oh, mag-lunch mga kababayan kasi late na yung breakfast nila. Ayan. Chapsoy yung ulam nila kanina umaga. So ngayong lunch, sinigang na pata. Yan si Ate Nemy. Nagsisinti. <laughs> Gusto niya siya magluto na naman. Eh, siningsingit-singitan din namin mga kababayan para hindi siya mapagod pag siya lagi. Pero gustong-gusto niya magluto. Kaya alam, medyo matagal din talaga pag siya magluto. Ayan. Ito. Sinigang na pata. Tsaka, ito, may kangkong tayo. Tsaka, yung tamarin. Gabi. Yun. Tayo lang natin lumambot mga kababayan. Tulog yung mga bata eh.
Ayan mga kababayan, no? Medyo malambot na yung sinigang na pata natin. Sakto-sakto. Hindi pa totally malambot, ihulog ko na yung gabi. Dinamihan ko yung gabi kasi gusto ko malapot ang sabaw. Ayun. Ayan. Nagising na yung ano, yung baby namin. Yan na, naglalaro na. <laughs> Wait lang. Ayan. Pagkatapos ng gabi mga kababayan, sitaw din. Dinamihan ko na para isang lutuan lang to mga kababayan. Ulam namin ng lunch hanggang gabi na rin. Para hindi masyadong uh, pagod kasi may lakad pa kami mga kababayan. Ito yung araw na check up ni ano, Ate Nemy pagkatapos namin dito. Pag napakain namin sila. Konti na lang, mga fifteen minutes na lang. Kain na tayo. Ay, gising na si baby! Ha? Gising ka na? Oh. Wait lang ha. Kain ka, ano? Pakainin mo muna siya ng prutas. O, kain ka. Pasipsip mo to sa kanya. Ay, hugasan mo muna. Teka, hugasan ko muna. Ate, pakain mo sa anak mo habang ano, sipsip mo yung, pasipsip mo yung katas sa kanya para bumigat-bigat naman. No? Okay. Ayan. O, Kuya Rab, ikaw naman na magsandok, ha? Ay, ayan, tapos na. Ayan, mga kababayan, oh, tignan nyo. Napakasarap ng luto ni Daddy Frankie, oh. Ah, sinigang na pata. Mas gusto ko yung sinigang na pata kasi hindi masyadong nakakaumay. Tapos yung sakto lang yung lambot niya. Ako, makakalimutan natin yung mga biyanan natin nito. No? O, sige, sandok na. Para makakain na yung mga bata. Sila Ate Nemy. Okay, kayo nang bahala, ha? Kain na, kain muna.
Halika, Bulilit. Halika. Halika, Bulilit. Hmm. Hmm. Liit. <laughs> Palalakihin, palalakihin na namin to dito. <laughs> Dito ka na, ha? Hanggang lumaki, ano? Ibalik na natin yung mama mo doon. <laughs> Tingin siya sa mama. Ano, ibalik na natin yung mama mo doon. Ha? <laughs> Oh, bye-bye na. Bye-bye nga, mama. Bye-bye. Bye-bye. Balik ka na doon, mama, kamo. Kami nang bahala dito para may prinsesa na ang ano, Team Daddy Frankie. Gusto mo? No? Oh. Bahala na kami bibili ng milk niya. Hindi na kailangan. <laughs> Tawa siya. Hindi na kailangan si mama. Ha? Bili na lang si ano. Ha? Bili na lang kami dito ng milk mo, ano? Oo. Si Ate Nemy na ang mama nito. Ate Nemy!
Ate Nemy!
Ako.
Sana yung panali?
Ako ang alaga ko. Huwag niyang puta ko.
Ayaw mo si baby?
Ay, nako!
Anong gusto mo alagaan?
Ay, nako.
Ha?
Bahala ka dyan, alagaan.
Ay, yung Chiki. Si Chiki. Oh, tinitignan ni.
Pagod na ako mag-alaga ng bata.
Ah, pagod ka na sa bata. Gusto mo sa Chiki-Chiki na lang. Oh, hulihin namin yung Chiki-Chiki.
Wala na akong pakialam mga walang puso. Mga alaga ko, eh, lumaki na ano, kahit patingin mo lang, hanap buhay, pati langaw.
Oo. Ayaw, ayaw. Doon tayo mga kababayan kay doon tayo sa loob kay wala sa mood si Ate Nemy ngayon. Oo, inaalagaan niya yung chiki-chiki niya. Oh, sabihin mo kay Mama, uwi ka na Mama doon sa inyo, kamo. No, kami na bahala sa'yo.
Hey, bye-bye!
Oh, <laughs> oh babay daw. Alis. Ay, nagbabay din. Nagbabay din. Payag ka, alis Mama. Ha? Tapos kasakasama ka sa amin lagi, bawat biyahe. Kasi pag wala ang mama mo, walang magbantay sa'yo dito. Oy, baka inaantok na to, pero kagigising lang, di ba? Oo. Uy. Uy, nakakamiss naman mag-alaga ng baby. Kaya lang, bulilit. Ang li- <laughs> Tawa rin siya. <laughs> Bulilit, ah, bulilit. Ha? Nakakamiss mag-alaga ng baby, kaya lang bulilit. Ha? Isang taon na, pero okay lang yan, no? Mga dalawang buwan, isang buwan, malaki na yan. Basta, ano, may pagkain dyan, kahit na nag-lunch tayo, doon ka na lang bumawi. Sabaw, pag hanggat may ulam dyan, may pagkain, kain ka lang ng kumain, ah? Huwag na huwag kang mahihiya. Pag umalis kami, tapos nandito kayo, kung anong pagkain dyan, para sa inyo lahat yan, no? Basta ano lang, ang uh, papakiusap ko lang sa inyo, ayoko lang yung may, may nasasayang, no? Okay, kasi syempre binibili natin lahat yan, no? Pero nilalagay ko yan dyan para sa inyo. Kaya hanggat pag nagugutom kayo, kain lang, okay? Tapos halimbawa, one day wala ako, hindi ako nakauwi, may mga kailangan, i-message nyo lang ako para pagpunta ko dito, dala ko na, no?
Malakas na din po siya kumain eh.
Ah, malakas na rin.
Opo, pati po ng kanin.
Okay, very good. Oo. Pero ano, uh, huwag mo pa rin pababayaan sa ano, didi.
Sobrang likot lang po.
Sobrang likot. Ay, malikot daw. No, si Bulilit. Ha? Malikot si Bulilit. Ha? Ganyan talaga ang bata. Tapos ano, bibilhin ng mga damit, mas maganda siguro yung mga ano, ano ba yun? Yung mga t-shirt, t-shirt na puti, no? More on white para very neat. Ha?
Apa.
Oo. Di ba? Wala bang mabibili mga short tapos yung t-shirt na maliit din? Wala?
Mahirap?
Mahirap po hanapan eh.
Kasi ang liit niya eh.
Maliit po kasi.
Ha? Maliit din ba yung tatay?
Malalaki lang po. Matangkad naman po ng konti. Sa akin daw po nagmana ng height.
Ah, sa'yo, oo. Nagmana ka sa mama mo. Ha? Bulilit. Oh, babansagan kitang bulilit, ha? Ha? Oh, para lumaki siya. Bansagan natin ng bulilit. Para lumaki, no? Oh. Pinasyalan ko sila dito, mga kababayan. Ayan. Oh, tinitignan niya si Daddy. No? Ano gusto mo? Hmm? Uy, hindi na, <laughs> hindi na ako sanay. Okay. Yan.
Ah, laruan ako? Bakit? Buhat, mama. Buhat na, buhat. Ang buhat na po. Antok ka na? Wow! Wait! Wow! <laughs> Eat! Ba! Wow! <laughs> Wow! <laughs> Bulaga. Oh.
Masaya si Bulilit dito? Wa.
Wa.
Bulaga.
Eat! Bulaga!
So ayun mga kababayan, hanggang dito na lamang po muna yung update ko sa inyo regarding po kay Angel at saka kay Ate Nemy. Ayan mga kababayan, after po ng uh, pangapat na araw na pagmamalagi ni Angel dito, medyo unti-unting nagiging at home na pati yung bata. Uh, medyo uh, na at home na rin si Baby Bulilit. Binansagan ko siyang Bulilit <laughs> mga kababayan. Kasi dati ayaw niyang magpahawak sa amin. Pero ngayon parang okay na, lalong-lalo na po kay ano, kay Daddy Sam. Uh, napapatulog na niya yung bata pag umiiyak kasi pagka ano, sobrang kulit yung bata. So palit-palit kami naghahawak minsan. Dati ayaw niya, pero ngayon napapatahimik na namin siya pagka ano. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagtulong, paggabay sa mga kagaya nila Ate Nemy, kagaya ni Angel, at nawa uh, palakasin pa ni God ang ating mga pangangatawan, bigyan tayo ng blessing para sa ganun ay mas makatulong pa tayo. Siyempre, bago tayo mamaalam ay shoutout din natin ang Team Rise Above, headed by Tita Honey S. At siyempre, sa lahat ng mga kababayan natin O F W, mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Mabuhay po tayong lahat and God bless po.